Muli si Mister Peps ay gagawa ng isang dinuguan ng rinconada. Ito'y estilo ng taga-Iriga pero si Mister Peps ay taga-Bula pala siya. Patuloy-tuloy ko na ngang binuka at hinuhugot na yung laman loob niya. Ito yung pangunahin nating sangkap sa dinuguan na. Muli itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihang nilalang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman. Itong paglulutong to ay minana pa natin sa mga ninuno natin sa mga taga-Iriga. Pangunahin nilang ginagawa nito yung sapal ng nyog ay iniihaw muna nila hanggang sa masunog. Yun talaga yung magbibigay ng lubos ng lasa. At pinakang importante sa lahat, ito'y nililinis natin ng lubos. Patungo na nga ako sa pagpapaapoy na para sa ating pagsasangkot siya na palalambutin na natin yung laman loob nito para siya'y maging malambot na malambot na. Nilagyan ko muna ng mga palamuti at sinindihan ko na nga siya. Yung kawali naman ay pinalundag ko na at isinalang ko na sa naglalagablab na apoy na inilagay ko na nga yung mga sangkap nating lulutuin na.
Ito'y susunugin muna natin. Yung number one sa luto ng Iriga, dinuguan.
Patuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Nilagay ko na nga sa screen yung nyog na nakudkod natin kanina at iiyawin na natin siya.
Ay, tag na natin siya. Ayan, pwede na nga siya. Yung iba nasunog na pero ayun talaga nagpapasarap sa kanya. Talaga nagpala, nagpaamoy sa kanya. Nag-automatic siya.
Tuloy-tuloy na nga tayo sa patungo na tayo sa pagpipiga na.
Pantubig. Dito na nga yung kaibigan ko. Siya magmimekos-mekos na gawa ng si Mister Peps may sugat yung kamay. Baka umalo pa yung dugo natin. Ikaw ba'y naglinis ng kamay at naghugas ba?
Napakalinis yan, nag-safeguard.
Mm, yun. Ang importante lang naman sa ating mga ginagawa, kailangan malinis yung ating ginagawa. Noong unang panahon, hindi naman nag-gloves talaga yung tao. Gawa ng wala naman sigurong gloves pa nung panahon. Naniniwala ka ba ron?
Naniniwala ako dahil may karanasan tayo sa probinsya. Mga ganitong, basta mga Bicolano, mahilig sa gata.
Yeah. Tuloy-tuloy na yung pagmekos-mekos niya. Yung partner ko na lang kakanagawa ng na-injury tayo.
Hinango ko na nga yung sinangkutsa ko kanina. Ito'y malambot na, patungo na tayo nito sa paghihiwa na. Ginayat ko na nga yung iba't ibang sasangkapin natin dito sa dinuguan na. Nandito na nga rin yung langka, ito'y kakatayin ko na. Ito rin yung pangunahin nating sangkap sa lutong dinuguan ng taga-Iriga pala. Patuloy-tuloy ko na nga siyang hinuhubaran ng hinuhubaran para matanggal na yung pinakambalat niya. Hanggang sa tuluyan ko na siyang nahubaran na, ito'y puting-puti pala.
Paliguan muna natin siya.
Patungo na nga pala ako sa ating pagpipidang-pidang na o kaya pagpipira-piraso na. Ang salitang pidang-pidang ay nagmula sa salitang rinconada. Sa Katagalugan naman, paghihiwa ng paghihiwa na.
Pagpay na lang.
Patungo na nga ako sa ating paggigisa na.
Siya'y naglalaro na. Mekos, mekos natin siya.
Patuloy, tuloy, tuloy lang tayo sa ating pagmekos-mekos na at pinalundag ko na yung kamatis niya. Nagbigay muna tayo ng kwela.
Tuloy-tuloy natin siyang minemekos, mekos, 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 mekos na.
Pinaikot ko muna siya at nilagay ko na yung iba't ibang rekado na at yung sangkap nating hiniwa-hiwa kanina, ito'y hahalu-haluin ko na.
Ayan, natunaw na nga yung kamatis niya. Pwede na natin ilagay yung sahog na langka. May mekos, mekos natin siya.
Pinalipad ko na nga yung langkang hiniwa-hiwa ko kanina
Ito yung panlutong gata. Mix, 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 mix na naman tayo.
na hindi tayo nagsasawa hanggang sa maluto natin siya. Patuloy-tuloy na nga natin minimix-mix siya.
Budbud na nga natin yung mga seasoning niya. Yung lubos na magpapalasa talaga. Mix, mix, mix na naman tayo. Ayan, lumalagablab yung apoy niya. Nandito na nga yung asin.
At nilagay ko na nga yung purong gata niya. Yung iba talagang gata nito ay piniga natin sa dugo kanina at nilagyan natin tanglad siya. Pero hindi natin pinakita na.
Palapot na siya ng palapot. Hindi na natin pinakita yung doong inilagay. Kasi magpapaul tayo doon. Ilang sandali pa, mangyayari na siya. Palapot na siya ng palapot.
Muli kung sakasakaling maibigan niyo yung aking video, don't forget to like and share and follow para sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman.
Wala tayong ibang gagawin ito kundi tikman muna siya. Kung gaano siya kasarap. Dila na natin yung husga. At yung mga kakain talaga. Masiramon. Lutong taga-Irigaman sana. Pero si Mister Peps, taga-Bula siya. Kaya ano pa, magkaraon na kita. Oh, ayan na siya. Hindi siya malabsa.
Nilagyan ko na nga nung tirang rekado pa kanina para gumanda lalo siya. Patuloy, tuloy, tuloy, tuloy ko na nga siyang sinasandok ng marahan na marahan din lang naman. Ito'y ipapatikim natin dito sa ating mga kaibigan o kahit kanino man kung nais nyo rin lang naman.
Nandito na nga yung mga kaibigan natin. Sila ititikim na nitong mga ating mga ginawa.
Toy, ito ka
Sarap talaga, the best ah. Mm. Okay.
Damihan nyo. Wala namang bayad dyan. Libre kay Mister Peps yan.
Yan, sarap. Mm.
Ayan, nandito rin yung iba.
Pa. Eh, laging nagluluto si Mister Rip, lagi namin iba, inaabangan eh.
Ayun. Kaya ano pa? Tara na! Shoutout sa atin lahat.
Salamat! Ingat!